For today's video, dumating na nga ang aking parcel na galing sa TikTok. Ayan, in-order ko yan nung mga isang araw pa ata. Ang bilis nga dumating kasi parang nung isang araw ko lang yan in-order and dumating kaagad. Ito nga pala yung sikat na sikat sa TikTok, yung trending sa TikTok ngayon. Ayan, nag-order din ako. Ayan yung macadamia nuts na usually nakikita ko lang yan sa chocolates, coated with chocolates. Ayan, tikman natin kasi nga nagtitrending yan guys sa TikTok. Marami na nga ako napapanood nito guys sa TikTok, kaya ayan naman nainggit ako at gusto ko rin tikman kaya napa-order na agad ako. Pure nuts nga pala to guys at walang kasamang chocolate. Ayan, as in pure talaga siya, yung may lagayan pa yung pagka-nuts niya na ikaw ay yung magbubukas, kaya meron siyang kasamang parang stainless kasi yun yung ipangbubukas natin dahil nga matigas yung lagayan niya. Yan nga pala yung itsura niya, yan matigas din kasi yung lagayan niya, parang bao, kaya ayan gagamitan natin ng stainless na kasama doon sa packaging. Ayan yung laman niya guys, yun nalaglag pa nga, charis. Ayan, oo, nuts talaga siya, nabuo pa, ayan. Mabilis lang din siya buksan guys, baka basta gamitan nyo lang din ng yung kasama niyang stainless. Yun guys, narinig nyo naman, napaka-crunchy niya, napakasarap ng nuts. Grabe, napaka-creamy niya. Alam mo yung lasang gatas talaga siya. Hindi rin siya mahirap buksan guys kasi nga may kasama naman siyang pangbukas. Ayan, madali lang din talaga siyang buksan. Though medyo matigas yung ano niya, yung balot ng nuts. Pero mabilis lang siyang buksan. Walang halong biro guys, masarap talaga yung nuts. Ayan, pure talaga siya. Tapos lasang gatas. Ayan, grabe, worth it naman yung bayad. Yung price niya worth it talaga.